Muli pong nagbabalik ang inyong kasikyo at sa video na ating babahagi na ito ay ito isang concern para po sa mga motorista o mula sa mga motorista. At ito po ay may kaugnayan dito sa isang kalsada dito sa ating bayan, dito sa bayan ng Ibajay. Ito po yung diversion road na magmula po ng Barangay Agbago papunta po ng Barangay Laging Banwa. Ipapakita ko po dito sa inyo kung ano po itong concern na ito, lalo po sa mga motorista na gumagamit ng diversion road. So sundan po natin at panoorin ang kabuuan ng ating ibabahaging video na ito. Nandito tayo ngayon sa diversion road ng Agbago. Meron akong concern dito na nakikita lang na kung saan may mga concern ng ating mga motorista tungkol dito sa diversion na ito na kung saan ay naliligaw yung mga sasakyan patungong Kalibo o Iloilo. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang concern ko dito. At ito ina-observe ko to dahil kadalasan nagagawi yung mga malalaking truck, lalo na yung mga 20-footer na close container van o yung close van na malalaki. At nagagawi sila doon sa bandang Ilaya papuntang Barangay Bagakay, Unat o Agdugayan. At sa ngayon, ino-observe ko ang mga malalaking truck katulad nito na dumadaan ngayon, yan. Yung mga ganyang sasakyan, kung minsan nagagawi doon, eh, napakasikip ng daanan doon at medyo siyempre kung sa ano, hindi sila sanay dito sa lugar kasi ang mga taga-ibang lugar ito na nadayo lang siguro dito. So ipapakita ko sa inyo yung kung ano ang naging maliit lang na problema ito at sana magawa nito ng paraan ng mga ating mga leader ng ating bayan o kung sino man ang concern na gagawa ng hakbang tungkol dito. So tingnan natin.
Ito yung diversion road dito sa Ibajay. At papuntang Barangay Lagingbanwa ito. So yun, napakalawak ng highway na ito. Bali part na ng highway ito kasi dito nga nagda-divert yung mga ayaw ng dumaan ng pinaka-proper ng poblasyon. So dito ipapakita ko sa inyo kung ano ang concern ko dito, o maging hindi lang sa akin kasi ito na-observe ko to eh. At marami pong naliligaw doon talaga sa papuntang Ilaya. At baka tulad nga ng sabi ko, baka magawan to ng aksyon ng ating mga leader dito sa ating bayan o na ating komunidad. So sundan natin at puntahan natin ang pinakadulo nitong kanto papuntang doon sa may bandang barangay Lagingbanwa. Yun o, yung mga ganun kalaking truck o yan, tignan nyo. Ganun ang mga minsan naliligaw talaga doon pumupunta sa Ilaya. At mapapansin mo yan pag nandun sila sa patungo sila doon sa direksyon namin, sa lugar na yon. Ayun, tingnan nyo, ang tagal nilang lumiko, parang nag-iisip pa yung ano eh, yung driver kung saan siya liliko eh, yun oh. Tingnan nyo yan. Hindi niya alam kung saan siya liliko eh. Ito po yung concern ko na na-experience ko po ito dahil ang dami ko na pong sasakyan na napagtanungan po ako doon sa lugar namin. Ayun oh, tingnan nyo, lumiko siya doon patungo ron oh, sa area na yon. Oh, pailaya yon. So, yan yung mga ganyan, kung minsan dumidiretso doon yung mga maliliit na car kasi hindi nila nakikita yung ano dito. Ang concern ko po dito, yung signage po na nagtuturo kung saan yung papuntang Kalibo o Iloilo. Kasi yung direksyon na yon, papuntang Barangay Bagacay yun eh, Unat saka Agdugayan. Yun ang last na barangay. At ganun po, ito po yung sinasabi kong concern ko. At hindi lang para po sa mga motorista talaga. At yun.
Papakita ko sa inyo kung bakit hindi nila makita yung ano dito, yung pinaka signage o sign na ano, going to Kalibo o going to Iloilo. Meron po dong nakalagay pero napakaliit po, hindi po talaga nakikita o hindi po talaga nababasa ng malinaw. Puntahan natin ha, ipapakita ko po sa inyo. Andito tayo sa kahabaan ng diversion road eh, dito sa Barangay Laging Banwa. Ayan. Tingnan nyo yung direction na to. Ipapakita ko, maglalakad po ako rito. Papunta po itong Kalibo kung anuhin natin. May makikita po tayo doon na going to Kalibo, pero napakaliit talaga, hindi mo talaga mababasa siya eh. Napakaliit talaga yung signage na yan eh. Kaya't hindi malaman ng driver, una-una kasi siyempre lumiko siya dito pa kanan. Akala niya pag kumaliwa na siya, para siyang bumalik kaagad. So nagdadalawang isip sila eh, kung kakanan o kakaliwa. Kasi nga ang isang problema dito, kung malaki itong signage na to, hindi na sila magdadalawang isip dito kung liliko sila ng kanan o kaliwa. Pero ayan o, napakaliit po ng Kalibo lang ang nakasulat eh. Walang man lang nakalagay na may arrow siya pero maliit talaga, hindi talaga nakikita. So ito po yung naging problema po rito. Kalibo lang pero ayan o, papakita ko sa inyo. Diba? So maliit na signage siya pero ayan eh, yung ano, hindi talaga halos makita eh. Lalo kapag nasasasakyan ka niyan, siyempre dapat medyo malaki talaga sana yan eh. Okay sana may arrow siya eh, ayan oh. Pero hindi po na mabasa yan ng malinaw. Kaya kung dayo ka rito sa lugar, talagang magdadalawang isip ka kung saan talaga ang direksyon ng Kalibo rito. Kasi baka iniisip nila, pag bumalik siya, parang ang lapit lang eh, parang bumalik na kaagad eh.
Ito lang po yung concern dito. So dito naman sa kabila, at least meron po namang going to Caticlan. Makikita naman natin dito eh, yung signage dito sa kabila. Ayan oh. Okay ito eh, itong papuntang ano eh. Okay itong papuntang Caticlan magmula doon sa bayan o doon sa proper. So, yun po. Oh, yan oh. Kung minsan, pag hindi rin nila ito napansin, siyempre didiretso din sila doon sa barangay Bagakay o barangay Unat. Kaya umaabot sila doon eh. Yan o, going, yun. Galing po yun ng barangay Bagakay. Ito po yung going to Caticlan. Ayan, papunta po dito. Itong area na to. Ayan o. Pabalik na po ng Caticlan ito. Sana mapansin ito ng ating mga kinaukulan dito sa ating bayan. Gawin nila na medyo lakihan nila yung signage dyan para makita kaagad kung saan ang patungong Kalibo. So yun lamang po at maraming salamat pong muli sa inyong panonood dito sa vlog na ito na ating ginawa. Maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.